Paano nga ba gawing dual application ng ating mga Facebook, Messenger at kung ano pang gusto mong gawing dalawa para dalawa ang account na magagamit mo ng sabay para hindi ka na maglalagin at saka maglalag out. So gusto mo ba malaman? Sundan mo ang video na to. Tara! Pumunta po tayo sa settings ng ating cellphone. Ayan, hana, eh, type natin dito ang uh, dual apps. Pindot natin yan, dual app. Ayan. Yan, search natin. Tapos makikita kayo, may makikita kayo dito sa taas na dual app. Ayan, pindutin nyo lang yan. Tapos makita nyo nga po dito may dual app na tayo na GCash, PayPal. Ayan, uh, Messenger. So, ganun lang. Ipindutin nyo lang yung magkukulay blue yan, ganyan, no. Yan, at automatic na nga po siya mag-i-install sa ating uh, home screen. Magiging dalawa na siya. Kaya pag in-install niya man, ganun na mangyayari. Parang i-install mo rin siya ulit. So, ganun lang kung paano gagawin dual ang ating mga application. Sana nakatulong ang video na to at kung nagustuhan mo, follow for more. Thank you.